Magandang araw, mga kapatid, sa video nating ito ay tatalakayin natin ang isang nakapaimpotanteng babala ng Diyos tungkol sa kung paano tayo magkaroon ng mahabang buhay na naayon sa kanyang kalooban.
Ang babala na ito ay talagang nakakabahala dahil maraming nagnanais na magkaroon ng masaganang buhay para sa ganun ay magkakaroon sila ng maraming pagkain, ngunit ang katotohanan pala ay maaring magkakasala tayo dahil sa pagkain at ang kasalanan na makukuha natin sa pagkain ay nakakamatay. Ang pagkamagiging maiksi ng buhay sa kagustuhan lamang ng tao at hindi sa kagustuhan ng Diyos. Dahil alam natin na ang Diyos ay nagbibigay ng sapat na panahon sa tao upang mabubuhay ng matagal. Ang Diyos ay nagnanais na ang isang tao ay mabuhay ng matagal, ito ay mababasa natin sa libro ng Genesis Kapitulo 6 versikulo 3. At sinabi ng Panginoon, "Ang aking espiritu ay hindi laging mananatili sa tao, sapagkat siya'y laman. Subalit ang kanyang mga araw ay magiging 120 taon." Ang kagustuhan ng Diyos ay mabubuhay tayo ng 120 taon. Ngunit ang tao mismo ay hindi nagsisikap na umabot sa edad na ito, at ang pangunahing dahilan kung bakit hindi na umabot ang tao sa edad na ito ay dahil sa ating katakawan. Hanggang ngayon ay marami pa rin ang hindi nakakaalam na ang katakawan ay isang pinakamalaking kasalanan, na tinawag na glutenia. Sa ilang mga Kristiyanong denominasyon, itinuturing ito bilang isa sa pitong nakamamatay na mga kasalanan. Ang katakawan o glutenia ay ang kasibaan sa pagkain at inumin o labis na pagkonsumo ng pagkain, inumin, at mga bagay na nakalalasing o intoxicant na umaabot sa pag-aaksaya. Alam natin na ang bisyo ay hindi kailanman dapat gawin at isapamuhay ng isang Kristiyano, ngunit dapat din nating bigyang pansin ang labis na pagkain na maaari ring makasira sa ating katawan, bilang templo ng banal na espiritu. Yan ay mababasa natin sa unang sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto Kapitulo 6 na bersikulo 19. Ang pagpipigil sa pagkain ay isang magandang tanda ng pagkakaroon ng tamang pamamahala sa sarili, sapagkat kung sa pagkain pa lamang ay wala ng pagkukontrol. Hindi na nakakapagtakang ang susunod na mga mangyayari ay mas marami at malaki pang kasalanan sa Diyos dahil sa walang pagpipigil sa sarili. Bagamat hindi direktang tinatalakay ng Biblia ang salitang katakawan, may mga talata na nagbibigay ng mga gabay tungkol sa pagkain at pag-iingat laban sa sobrang pagkain. Kaya ang Biblia ay nagbabala laban sa sobrang pagkain. Sa Aklat ng Kawikaan, sinasabi, "Huwag kang maghahangad ng maraming pagkain, sapagkat ang katakawan ay nagdadala ng karamdaman."
Ito ay mababasa natin sa aklat ng Kawikaan Kapitulo 23 versikulo 20. Ang sobrang pagkain ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan, at maaari ring humantong sa pagiging pagkawala ng kontrol sa sarili. Ito ay ipinagbawal ng Panginoon dahil ang sobrang katakawan ay magkakaroon tayo ng iba't ibang karamdaman, nang maaring humantong sa pagkakaiksi ng ating buhay, at naging taliwas sa kagustuhan ng Diyos, na mabubuhay tayo ng 120 taon. Ang Biblia ay nagbibigay ng mga gabay tungkol sa pagkain at pag-iingat laban sa katakawan. Dapat nating pahalagahan ang pagkain bilang biyaya ng Diyos, at dapat nating iwasan ang sobrang pagkain. Dapat din nating ibahagi ang ating mga biyaya sa kapwa, at magpakita ng kabaitan at pag-ibig sa lahat. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga aral ng Biblia, maaari tayong mabuhay ng mas malusog, mas mahaba at makabuluhang buhay. Maraming salamat po sa inyong panunood hanggang sa susunod nating video.